Wala nang yaya. Diyan ka lang. Nakita mo na siya? Diyan ka lang. Hayaan mo naman ako makasama ka. Kantahin mo nga sa akin. God gave me you.
<laughs>
Oh, it's real. Woo! Kantahin mo naman sa akin yung Trick like like my
<laughs>
Diyan ka lang, stay. Sabihin mo nga, Danny Night. Loving you. Mm.
<laughs>
Seventeen.
Eh.
Huwag mo akong gagalitin. Pangako mo, magbe-behave ka. Halika. Dahan-dahan. Tapakan mo. Alam mo, Yaya, nakakainggit ka talaga. Mas maganda pa ang shoes mo kaysa sa akin. Talagang spoiled na spoiled ka ni Lola. Spoiled na spoiled ka ni Lola. Gusto mo kantahan din kita? I never go away. Where's my Starbucks? Starbucks. Oh, I love this. Yeah, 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 yeah. Diretso pa, diretso. Alden, sa kaliwa, sa kaliwa mo. Sa kaliwa mo. Yaya, atras, Yaya.
<laughs> Ala! Yakapan na ito. <laughs> Nasagi ni Yaya. <laughs> Ah, sinadya mo, Yaya. Ikaw, ah, Yaya. Sinagi mo, ah.
Hindi ko kaya.
<laughs>
Ako to.
Nahawakan. Nahawakan ni Yaya.
Hinawakan ni Yaya. Eh.
Surprise! You want? You want? You want? Johnny Night?
Naka-blindfold talaga, nahawakan ha.
Will
<laughs>
you drink?
Ininom nga.
Wow!
Swerte ni Daris.
Parang nag-is parang nag-istulip.
You want coffee? I want, I want coffee too.
Oh, no!
You want more? You want more, Alden? More, Yaya, more? Enough! Binili ko to, no? Alden? Pasensya ka na, ah. Hindi naman talaga ikaw ang kikidnapin. Nadamay ka lang. Hmm? Halika na. Papahatid ka na. Papahatid na kita. Rogelio!
Oo.
Rogelio! Rogelio! Eh, hatid niyo na siya. Gusto mo pa? Halika na, Yaya. Sakay ka na sa van. O, up, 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 up. Di dyan. Dito na lang. Ah, doon na lang. La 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 la.
Thank you.
Ano kayo? Ipagsasabay ko? No way, no way. Rogelio! Sakay niyo na to.
Ulo.
Hmm. Alis na! Alis! Alis na! Move!